Karla Estrada sinugod at inaway si Kathryn Bernardo sa bahay nito. Umano'y sinugod ni Karla Estrada si Kathryn Bernardo sa mismong tahanan nito kamakailan. Ayon sa ulat, galit na galit si Karla dahil sa mga pahayag ni Kathryn laban sa anak niyang si Daniel Padilla. Nang makarating sa bahay ni Kathryn, nagkaroon ng matinding pagtatalo sa pagitan ng dalawa. Narinig daw ng ilang kapitbahay ang palitan nila ng maaanghang na salita. Ayon sa isang saksi, pilit ipinagtatanggol ni Karla si Daniel at sinabing hindi ito karapat-dapat tratuhin ng ganoon. Sinubukan namang pakalmayan ni Kathryn ang ina ni Daniel, ngunit hindi ito naging madali. Wala pang opisyal na pahayag ang kampo ni Kathryn ukol sa insidente. Sa social media, hati ang opinyon ng publiko sa naging kilos ni Karla. May ilan na nagsabing makatao lang ang ipinakita ng isang ina, habang ang iba ay tinuligsa ang kanyang pag-atake. Patuloy pa ring binabantayan ang mga susunod na hakbang ng magkabilang panig.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.